Sa kabila ng kanyang pinagdaanang hamon sa buhay, nananatiling positibo ang aktres at singer na si Frenchie Dy.
At lilipas din ako.
Sa katunayan ay naghahanda na ang singer sa kanyang paparating na twentieth Anniversary Concert na Here to Stay na magaganap sa Music Museum sa October twenty-four. Sa kanyang naging press launch para sa nasabing concert, emosyonal na ibinahagi ni Frenchie ang naranasan niyang Bell's Palsy attack o facial paralysis for the third time at kung paano siya nanatiling positibo sa buhay.
Naging inspirasyon ko po yung mga anak ko, una. Tapos, yung pamilya ko po, yung mga tao po na nagme-message sa akin, yung mga ibang, iba't ibang istorya nila na pinagdaanan na ng pagkakaroon ng Bell's Palsy.
Sa kabila ng pinagdaanan ni Frenchie, nagpasalamat siya sa mga taong patuloy na sumusuporta sa kanya at ibubuhos niya umano ang kanyang pagpapasalamat sa kanyang paparating na konsiyerto.
Sa buhay ko, sa music industry, may share ko po sa concert na yon. Tapos, hanggang kailan ko po ba gustong magstay? Naku, hanggat kaya ko pong kumanta.
Ang partial ng kikitain ng nasabing show ay ilalaan niya ng natulong sa mga katulad niyang may Bell's Palsy.
That I've burned.